Gandang hapon sa lahat, mga ka-idol. Ngayon hapon, alis walang masyadong init. Puntahan natin yung ano ko. Kukunin yung jersey. Tignan natin kung kasya sa atin. Kasi sobrang taba natin eh. Yun. Tara, let's na. Tara, let's na. Sakit ng ano ko ah. Singaw ko. Hindi ako masyadong makaano. Malaki pa rin yung singaw. Sobrang sakit. Ayan, may simbahan ng Catholic dito. Simbahan ng mga Chikwa. Kaso lang hindi ako nakakapunta magsimba. Kasi si Lolo walang magbabantay. Ayan, simbahan ng Catholic oh. Ayun. Ayan. Simbahan ng Catholic. Hindi na ako. Parking. Hmm. Pangagun-gun-gun pa lang dito video ko. Good. Magna magna tayo pala ang sa palang mapan di seven eleven. Makadano ni Jai. Ay, nagsakit tayo lupok. Kababagkat yung lolo. Ay, nagpintas dati orchids dani ah. Ito niya. Nagpintas unay. Ha? Ayan, nakapinpintas sa orchids da. Temple na to ini, nagdakal, nagdadakal lang ti temple ti Chikwa toy. Ito Chinese nga Buddhist. Aray ko. Sige talaga dito lubok. Nato. seven eleven eh. Ganda ni tayo. Asidig lang ti police station. Nadadigig lako-lako mo yung chayon. Ay.
seven eleven. 啊，小腿刚刚那个东西啊，哦，零八六，
名字是什么？
哦，G Suarez。
证件。
哎，不会吧？Ayan na guys, kinakuha ko na, bumalik pa ako, kinuha ko pa yung I D ko. Kailangan pang tignan nila yung I D ko, nakadami na akong kinukuha dun sa seven eleven. Ay, nako. Ayan na yung nabili ko, na yung kinuha ko sa seven eleven kanina, oh. Ayan. Yung jersey at saka yung short pants. Ayan. Shorts. Ayan. Ayan guys, oh. Thanks for watching again. Thank you, thank you.